Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw ay tatalumpati ko po sa inyo ang epekto ng teknolohiya sa pag-aaral ng kabataan sa makabagong panahon. Sa panahon ngayon, tila ba hindi na natin kayang mabuhay ng walang teknolohiya. Lagi nating iniisip na kung walang teknolohiya ay hindi maganda o hindi masaya ang takbo ng ating buhay. Dahil malaki na ang ginagampanan ng teknolohiya sa pang-araw-araw na pamumuhay, lalo na sa larangan ng edukasyon. Mula sa simpleng pagsagot ng mga tanong ng akdang aralin hanggang sa pagdalo ng online classes at sa pakikipag-ugnayan sa pamilya. Napaka-importante ng teknolohiya sa panahon ngayon dahil napabilis nito ang takbo ng komunikasyon sa ating mga mahal sa buhay. Ngunit sa, kabal- sa kabila ng kaginhawaang ito, dala nito, may apekto rin itong hindi dapat baliwalain lalo na sa pag-aaral ng mga kabataan. Hindi natin maikakailang na malaki ang naitulong ng teknolohiya sa atin lalo na sa edukasyon. Sa pamamagitan ng internet, mabilis nating nahahanap ang mga kasagutan sa ating mga tanong. Ang mga online resources gaya ng e-book, video lecture ay nakakatulong upang mapalalim ang kaalaman ng mga mag-aaral. Sa gitna ng pandemya, naging tulay rin ito upang mapatuloy ang, mga, ang pag-aaral sa kabila ng limitasyon ng fa- sa face-to-face klase ng mga mag-aaral. Gayunpaman, kaakibat ng mga magandang benepisyo nito, mayroon ito ilang negatibong epekto. Isa na dito ang distra- distraction at pagka-addict. Sa halip na gamitin sa pag-aaral, maraming kabataan na mas naaakit sa social media, online games, at online video tulad ng Korean drama at iba pang libangan sa internet. Bukod dito, nababawasan na rin ang interpersonal skills ng mga kabataan dahil mas pinipili nilang makipag-ugnayan sa pamamagitan ng chat o video call kaysa sa personal na usapan. May mga pagkakataon din na nagiging tamad at kampante ang ilang mga mag-aaral dahil madaling makakopya ng sagot online. Hindi na nila ginagamitan ng sariling pagsisikap ang kanilang mga gawain. Dahil dito, nababawasan ang kanilang kakayahang mag-isip ng malalim at malikhain. Sa kabila ng mga ito, ang teknolohiya ay hindi natin dapat ituring na kaaway. Isa itong kasangkapan at nasa, nasa atin kung paano natin ito gamitin. Kung ito ay gagamitin ng tama at may disiplina, malaki ang maitutulong nito sa paghubog ng mas matalino, responsable, at mapanuring kabataan. Sa pagtatapos ng aking talumpati, nais kong iwan sa inyo ang isang mahalagang paalala. Ang teknolohiya ay isang makapangyarihang kasangkapan na makakatulong sa atin, pero hindi dapat natin ito abusuhin. Kung ito ay magiging tulay patungo sa tagumpay o sagabal sa ating pag-unlad. Bilang mga kabataan, tungkulin natin gamitin ito ng responsable at layunin para sa Ating kinabukasan at para sa ikakaunlad ng ating bayan. Ito si Venus Quintigo. Maraming salamat po.